Good morning, guys! Tayo po ay magluluto ngayon ng ampalaya. Ginisang ampalaya with matching pritong galunggong. Ayan, igigisa po natin yung ampalaya, bawang, sibuyas, kamatis, tsaka po lagay natin yung ampalaya. Lagyan ng paminta, Magic Sarap, betchin, tsaka yung itlog. Yan, gisa-gisa lang hanggang sa maluto. Ayan, luto na. Tapos ito naman po, iprito natin yung isda. Ayan, luto na po. Okay, okay na. Thank you for watching.